Ayan, ang ating WordOfTheNorte, Ma'am Christine, mga ka-M B I,
Ayan!
Hinahanap.
hinahanap. O, i-translate natin yan sa Bolinao.
Ki
Kikiton.
Ay,
Kikiten.
kikitan.
kikiten.
Kikiton.
Kikitan.
O, sa
Tama.
Kikiten.
Ibaloy naman, mangnap.
Mangnap.
Mangnap, yes.
Mm-mm. Sa Ilocos, sarsarakan or birbirukan.
Bibiruken.
Berberoka.
Sa Kankanaey, ininapen.
In inapen.
Yes.
At sa Kapampangan, paintunan.
Pine.
Paintunan.
Tunan.
Paintunan.
<laughs> At sa Pangasinan, anapan. Ma'am, saan po sa mga salitang ito yung ginagamit din natin?
Anapen.
Iloco?
Ibaloy.
Ibaloy.
Ah, ayan.
Ay, ay, ay.
Ala, alam ni Sir.
Oo, dahil uh, ma- marunong po tayo, uh, dahil kayo po ang nagtatrabaho na magsasabi ng give me an example.
Ibaloy.
Ngayon kayo naman ang hihingan namin
Ang magbibigay.
Oo.
ng example.
Sample.
Ala.
Sample nga po ng isang sentence ng translation ng hinahanap sa Ibaloy.
Anong ito-translate ko?
Uh, gagawa po kayo ng sentence
Ten.
Ay.
using the translated hinahanap word in Ibaloy na uh, ano kasi yun sa mangnap.
Mangnap.
Uh, go.
Mangnap ka, ah, saglit. <laughs> Mangnap ka gani gadyo mo. <laughs>
Ay!
Ay!
Maghanap ka ng boyfriend mo? <laughs>
Ah!
Oo.
O, diba?
Tama? Ay!
Oo.
Yes!
Yes.
Galing ko. <laughs> Thank you very much.
Oo.
O, diba?
Nako, mga ka-M B I.